Ang Golden State Warriors at Sacramento Kings ay parehong desperadong makakuha ng mahalagang panalo sa kanilang playoff push. Ang Warriors ay pumasok sa laban na may kumpiyansa matapos manalo sa tatlo sa kanilang huling apat na laro mula nang dumating si Jimmy Butler. Samantala, ang Kings naman ay patuloy na naghahanap ng tamang rhythm matapos nilang ipamigay si De'Aaron Fox sa trade. Mabilis na kinuha ng Warriors ang kontrol ng laro sa pamamagitan ng kanilang agresibong opensa. Pinatunayan ulit ni Stephen Curry kung bakit siya ang pinakamahusay na shooter sa liga. Bumitaw ng unang three-pointer sa laban na nagbigay ng malaking momentum sa koponan. Mula naman sa scoring hanggang sa playmaking, pinakita ni Butler kung bakit siya ang isang game changer para sa Warriors. Pinakita ni Moody ang kanyang kakayahan bilang isang young star, nag-ambag ng mga mahalagang puntos at solidong depensa. Hindi lang opensa ang naging sandata ng Warriors, kundi pati ang kanilang depensa na pinangunahan nina Draymond Green at Butler upang pigilan ang Kings. Sa laban na to, mahusay ang Warriors sa paggalaw ng bola na nagresulta sa maraming open shots at mataas na shooting percentage. May mga ilang sandali na nagkaroon ng momentum ang Sacramento Kings, ngunit hindi nila natapatan ang energy at precision ng Warriors sa buong laro. Ang matinding switching defense ng Warriors ay naging susi upang malimitahan ang opensa ng Kings. Ang hustle plays nina Green at Butler ay nagresulta sa maraming turnovers at fast break points ng Kings. Hindi nagpakita ng pagiging makasarili ang Warriors kundi epektibong ball movement na nagbunga ng maraming open shots. Pinatunayan nila na teamwork ang nagpapalakas sa kanilang opensa. Sa kanilang mga ipinakitang laro, malinaw na seryoso ang Warriors sa kanilang playoff push. Ang chemistry sa pagitan ng Curry, Butler at Green ay magiging susi sa kanilang kampanya para sa kampyonato.